Second booking na tayo kay ma'am. Dito lang din sa may McKinley. Na medyo mainit na. 9 AM pa lang mainit na. Maganda kasi sikat ng araw dito, McKinley, sa may BGC. Hello ma'am, dito na po ako sa may tapat ng ano, McKinley na Venice Plaza. Ayun, naka-green po kayo. Nasa likod niyo ako, ma'am. Saan yung lagay ko sa harap? Tara na po. Sa kabila. Wait lang. Salamat po. 80 lang yun, may tip na 50. Bali 130, pero ginawa niyang 150. Solid.